Makahulugan po itong binitawang salita na ito ni uh, senatorial candidate na si Abby, Mayor Abby Binay, tungkol nga sa confidential funds. Sabi ng ilang netizen, sino daw kaya ang pinatutungkulan netong uh, si Mayor? <laughs> May pinatutungkulan ba? Sa tingin ko ay merong natumbok. Sa tingin ko ay merong nasapul dito sa kanyang statement na ito. Kasi nga naman, kung hindi nyo kailangan ng intelligence funds, bakit kayo nagkukumahog sa pondo na yan? 'Di ba? Biruin mo, DepEd Secretary, DepEd ang ahensya mo, pero napakalaki ng confidential funds. 'Di ba? Mayor pa lang, napakalaki na ng confidential funds. Tapos sasabihin, um, wala kayong um, nilabag, ginasta nyo ng tama yung confidential funds. Kaya nga po tinatanong kung paano, dahil kaduda-duda ang lahat ng report ng C O A. So eto, sino nga uli ang pinatutungkulan natin si Mayor? Siguro naman ay alam niyo na, ano ho, yung mga masiba. Masiba, no? Masiba sa confidential funds. Hindi lang po sa confidential funds eh. Masiba basta pera na ang, ang pinag-uusapan. Mayor Abby Binay, sa confidential funds, aanhin nyo yun. Nga naman, aanhin nyo daw yon. Aanhin naman nila yon. Hindi lahat ng ahensya kailangan ng confidential and intelligence funds. Unless, ang kailangan nila, intelligence. Intelligence ang kailangan daw ninyo at hindi yung mga pondo. Hmm. Sino ba ang pinariringgan din niya sa salitang intelligence? Dahil ako ah, para sa akin, kahit papano, magaling to. Magaling to si Mayor Binay. Matalino to si attorney. Oo, magaling talaga yan. At sigurado tayo, walang panama etong at uh, si Tambalustay pagdating sa dunong kumpara dito kay uh, Mayor Abby Binay. Wala po talaga. Tingnan niyo naman ang ginawa niya sa Makati. Hmm. Intelligence ang kailangan niyo, hindi funds. Sapul, sino kaya?